Ay, hindi, 6 pala.
500,000!
Kasi 100,000 isa.
600,000!
Naging usap-usapan ulit sa social media ang nagpakilalang dating karelasyon ng yumaong master rapper na si Francis Magalona na si Abigail Rait, pati ang kanilang anak na si Gail Francesca. Bumalik kasi sila sa businessman at content creator na si Boss Toyo ng Pinoy Pawnstars. Dala ng mag-ina ang photographs o mga litrato na kuha ng master rapper bilang miyembro ng Camera Club of the Philippines. Makikita sa uploaded video na noong March 20 na may pirma mismo ni Francis M. ang nasabing memorabilia. Kwento ni Abigail, ang pictures ay kuha mula sa naging trip nila ng namayapang partner sa Vietnam at ilang lugar sa Pilipinas. Unang inalok ng dating flight attendant na binibenta niya ang 6 na litrato sa halagang 600,000 piso. Pero kalaunan, sinabi niya na nagbibiro lang siya dahil nais niya itong i-donate sa content creator bilang pasasalamat. "Joke lang yun, gusto ko lang talaga tong ibigay sa inyo as a token of appreciation," sabi ni Abigail. Sa latest YouTube vlog, iba-iba ang naging reaksyon ng netizens sa ginawang pag-donate ni Abigail. Narito ang kanilang mga komento: "Nakakalungkot kung yung mga unang anak, iningatan mga gamit ng tatay nila, etong isang anak unti-unti nang binibenta. Hala, bakit naman binibenta, halos dapat nga i-value at itago nila kasi di ba dad niya daw si Francis M. Putik, bigla akong nangilabot nung sabihin ni Ma'am Abigail na ibinigay niya lang yung mga photos na gawa ni Sir Francis M, Goosebumps Idol. Saludo ako sa kabaitan ng mag-inang Abigail at Cheska, sana po panoorin muna ng viewers bago sila i-bash." Matatanda ang unang nakilala si Abigail nang ibinenta niya kay Boss Toyo ang jersey ni Francis M. Marami ang nagulat that time nang ibinunyag niya kung paano niya ito nakuha sa yumaong legendary rapper. Inilahad ng dating flight attendant na naging magkarelasyon sila ni Kiko bago ito namatay at nagkaroon sila ng anak na si Gail Francesca. Simula noon ay naging laman na ng balita ang dating flight attendant maging ang kanyang anak. Marami sa mga netizens pa nga ang tumawag sa kanya ng mistress, homewrecker, kabit, at marami pang iba. Ngunit yan ay binigyang linaw ni Abigail sa kanyang official statement kung saan inihayag niya na di umano'y hiwalay na ang master rapper sa asawa nitong si Pia Arroyo Magalona nang maging sila.
Humingi rin siya ng tawad sa lahat ng mga taong nasaktan sa kanilang paglabas sa publiko, lalo na sa pamilya ni Francis M. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.